Ayun na nga mga kaibigan, mga katungkod, noong February 3 ay last day ko nga pala sa Makati sa SGV dahil nag-resign na ako. Tapos nung nakasakay ako sa Grab driver, actually dalawang Grab driver yung nasakyan ko papunta sa opisina at nung pauwi sa bahay. So yun na nga, napagalitan ako nitong isang driver ko na ito dahil sabi ko sa kanya magbablog lang naman ako kakong ganun, baka naman pwede akong mag-vlog. So isasali ko siya, sabi kong ganun sa kanya. Ayun tuloy, napagalitan ako, nasigawan niya ako tuloy. So panoorin nyo guys, promise. So ayun na nga guys, ito po yung driver ko. So ngayon po yung huling araw ko rito sa Makati. Ayan, <laughs> so nag-resign na ako guys. Ayan. So para makapagpahinga naman. <laughs> Ayan, so malungkot lang kasi last day, siyempre wala nang sahod. <laughs> So, yun lang. Nga po yak.
Oo.
Ganun nga talaga yun.
Yung isa kong anak, electrical engineer.
Ayan si Kuya. Ayun, mga professional pa pala eh.
Oo. Tapos yung anak ko na isa, teacher. Yun.
Mm.
Pinaka masaya ako sa buhay ko. Bakit? Hindi ko naman hinihingi yun.
Mm.
Pinaghihirapan ko.
Tama po.
Oo.
Sa totoo lang kuya, iba iba yung ano eh.
Sa 50 metro, lumiko sa kaliwa.
Kahit malaki ang sahod mo, kung hindi ka masaya dun sa ginagawa mo, iba din eh.
Oo, talaga.
'Di ba?
Talaga, sir.
<laughs> Gaya ng sabi niyo nga, nakatagal kayo ng 30 years sa pagdadrive, pero happy pa rin kayo na naipursige ninyo yung mga anak niyo, 'di ba?
Oo. Oo. 32. Oo, happy. Ito na kasi, sir, yung buhay ko. Eh, dito na yung buhay ko.
Oo. Mm.
Kaya hindi ko na pwedeng sabihin na maghahanap pa ako ng ibang trabaho. Matambay ako ng isang buwan nito para akong nalulumpo eh.
Mm. Totoo.
O kasi hinahanap ko na siguro sa buong buhay ko, drive na lang talaga ang buhay ko, sir.
Mm.
Hindi na ako yung katulad ng nangyari sa iba na dapat kasi ito lang payo ko sa mga kapwa kong driver ng mga taxi. Kapwa ko driver, pag may pera naman kayo, kumita kayo, huwag niyong gawing one day millionaire.
Mm. Ah, yun talaga.
Oo. Kikita ka na 1,000 ngayon. Tapos, gagastusin mo 1,2, di may utang ka pa 200.
Mm. Ubos na. <laughs> Totoo.
Oo, di ba sir? Totoo yan, sir.
Oo.
Tapos, pag uwi mo sa pamilya mo, gutom yung pamilya mo.
Mm.
Pag bumiyahe ka, naluloko ka ng kapwa mo.
Mm.
O, di ba?
Yun nga rin po eh.
Hindi ako nagmamalinis, sir. Hindi ako nagmamalinis. Pero, isa ako sa driver ng taxi dito sa Manila. Pero hindi ko ginagawa yun na naluloko ako ng kapwa ko. Pantay lang, trabaho lang tayo.
Totoo.
Oo. Nagrereklamo ka, ay, matraffic kasi doon.
Wala eh.
Dito sa Maynila, walang hindi matraffic, sir.
Oo, hindi ka pwede magreklamo kasi hindi mo maa-adjust na yung ganyan traffic.
Oo. Oo.
'Di ba?
Oo.
Hindi yung ang mag-a-adjust sa inyo, hindi daan.
Oo.
Tayo yung mag-a-adjust lagi.
Oo. Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Oo, kasi pero ang ano kasi doon, kahit ganyan traffic, kung gusto mo talaga yung ginagawa mo, hindi mo makikita yan eh, yung mga problema na yan.
Tama yun. Pero yung, oo.
Hindi yan ang iisipin mo eh.
Hmm.
Ang makikita mo, nag enjoy ka lang doon sa ginagawa mo.
Oo.
Yun kasi doon.
Tapos, ito pa, sir, yung iba, gobyerno parati ang sinisisi, gobyerno.
Oo, eh lahat naman ng administration, walang perfect.
Oo. Oo. Oo.
Lahat yan, may mga pagkakamali, may mga pagkukulang. Kasi tao lang din naman yan eh.
Kailangan daw yung ano, hindi, kung magtrabaho ka, di magkakaroon ka rin.
<laughs> Oo.